Dinala si Pablo sa korte ng mga Hudyo. Gusto talagang malaman ng commander kung bakit inaakusahan ng mga Hudyo si Pablo. Kaya kinabukasan, ipinatawag niya ang mga namamahalang pari at ang lahat ng miyembro ng korte ng mga Hudyo. Pagkatapos, ipinatanggal niya ang kadena ni Pablo at iniharap siya sa kanila. Tinitigang mabuti ni Pablo ang mga miyembro ng korte at sinabi, "Mga kapatid, kung tungkol sa aking pamumuhay, malinis ang aking konsensya sa Diyos hanggang ngayon." Pagkasabi nito ni Pablo, inutusan ng punong pari na si Ananias ang mga nakatayong malapit kay Pablo na sampalin siya sa bibig. Sinabi ni Pablo sa kanya, "Sampalin ka rin ng Diyos, ikaw na pakitang tao. Nakaupo ka riyan para hatulan ako ayon sa kautusan, pero nilabag mo rin ang kautusan nang iniutos mo na sampalin ako." Sinabi ng mga taong nakatayo malapit kay Pablo, "Iniinsulto mo ang punong pari ng Diyos." Sumagot si Pablo, "Mga kapatid, hindi ko alam na siya pala ang punong pari, dahil sinasabi sa kasulatan na huwag tayong magsalita ng masama laban sa namumuno sa atin." Nang makita ni Pablo na may mga Saduceo at mga Pariseo roon, sinabi niya ng malakas sa mga miyembro ng korte, "Mga kapatid, ako'y isang Pariseo, at ang aking ama at mga ninuno ay Pariseo rin. Inaakusahan ako ngayon dahil umaasa akong muling mabubuhay ang mga patay." Nang masabi niya ito, nagkagulo ang mga Pariseo at mga Saduceo, at nagkahati-hati ang mga miyembro ng korte. Nangyari iyon dahil ayon sa mga Saduceo, walang muling pagkabuhay. Hindi rin sila naniniwala na may mga anghel o may mga espiritu. Pero ang lahat ng ito ay pinaniniwalaan ng mga Pariseo. Kaya ang nangyari, lumakas ang kanilang sigawan. Tumayo ang ilang mga tagapagturo ng kautusan ng mga Pariseo at mariin nilang sinabi, "Wala kaming makitang kasalanan sa taong ito. Baka may espiritu o kaya'y anghel na nakipag-usap sa kanya." Lalong uminit ang kanilang pagtatalo, hanggang sa natakot ang commander na baka pagtulong-tulungan ng mga tao si Pablo. Kaya nag-utos siya sa kanyang mga sundalo na bumaba at kunin si Pablo sa mga tao at dalhin sa kampo. Kinagabihan, nagpakita ang Panginoon kay Pablo at sinabi sa kanya, "Huwag kang matakot, sapagkat kung paano ka nagpahayag tungkol sa akin dito sa Jerusalem, ganoon din ang gagawin mo sa Roma."